Si Mister nanonood pa ng Harabas.
Thank you, tatay. Thank you sa inyo.
Ah, ayan.
Kita tayo sa Dinahican, okay?
Hindi yan matutulog hanggang di nakapagharabas yan.
Sige, sige.
Pauwi na ba sila niyan pa?
Yung mga tali nyo ha, pag-uwi ko na lang sa Dinahican, tatay.
Yan, pauwi na sila. Galing silang Pacific Ocean. Doon nag-birthday si Ip Man. Or yung cameraman yun, di ba pa?
Alright guys, so very
Ah, ayan. Pauwi na sila.
Silaw to, silaw.
Ayan. Tuwan-tuwa rin si Harabas. So, naka-join siya sa Pacific Ocean. Pauwi na sila.
cold started and
Nag-bus na sila. Excited na rin umuwi yan. Ilang araw sila ron?
If I go to any
Tagal, no?
all the time, if I try to strike somebody,
Aurora. Nabiyahe na po kami.
to gain
Uh, ordinary bus.
Pagod na pagod eh, no? <laughs> Hindi sila masyado nakakatulog eh.
Abangan namin
Oo nga, oh. Swerte nila. Kasama nila Harabas team, oh.
Uh, and there is
Ordinary bus na lang sinakay nila.
I go find the settings to display. Uh, I went all the way to everything, but nothing working until I uh, realized that I missed
Ayuhin na daw, ayuhin na uwi, uwi na Sabi niya, Batangas. Ay, Batangas
<laughs> Ayan guys, reaction lang.
something in the
Ayan. Simula na nakailang lipat na kami ng bahay, talagang always solid Harabas yan.
Update namin kayo pag
Naka fifty-six thousand views siya sa panonood niya ng Harabas.
pero dito na kami sa cover Makakaano na kami doon.
Yan. Ayan, ngayon lang uli.
Stop break.
Thank you guys. Have a great day. Bye for now.